At ito yung pinakaabangan nyo dito mga sadik. Napakaganda na ng paglitaw. Another pool dito. Tignan nyo. Oh. Napakalawak ka ba? Oh. Bili muna tayo ng baon mga sadik. Oh.
Kasi baka bumagsak.
Alright. Yung pagkain natin doon. Ito may kanin dito. Pagas lang tayo and then back.
Uno, dos, uno, dos, tres.
So ito lang yung daan mga sadik. Daranak Falls papunta dito. Ayun na yung mga resort na pwede nyo puntahan yan. May Paglitaw, Kalinawan Cave, Angeles Farm, and the Station of the Cross, Kaingin Camp. Dito yung way lahat. So, pagpapunta dito, doon pa rin ang way mga sadik. Mga sadik, sana malinaw.
Wala na siyang masyadong lalakad.
Oh, ayan. Boss, malinaw. Thank you. Tayo.
Wala,
Ang laki na ng pinagbago mga sadik. Tignan yung daan, lumawak na talaga.
may harang pa, okay.
May harang pa. Hindi kagaya dati. Ngayon tignan nyo.
May pamainan.
Correct. Yan, oh. Kasi yung iba dati mga sadik, doon sa taas nilalagay yung mga sasakyan. So maglalakad. Ang hirap. Eh ngayon, tignan nyo, wala nang kahirap-hirap. Yung mga jeep nyo, sasakyan 4x4, pasok na pasok talaga dito. Kahit truck, pasok na pasok dito eh. Bus. Ayan oh, ang napakalawak. Ayan. So, what's up mga sadik, Tom TV in the house again. Andito tayo ngayon sa again and again sa paglitaw kahit maulan kasi kakain lang kami. Dami namin dala, Diyos mio marimar. At ito yung pinakaabangan nyo dito mga sadik. Napakaganda na ng paglitaw. Dito pa lang sa may parking dati, kung mapapansin nyo, napakalawak na. At hindi na kayo mahihirapang maglakad kung ayon siya sa baba dahil meron na silang another pool dito. Tignan nyo. Napakalawak ka ba? Oh. Tapos may pambata. Sabi daw nung ano, nasa 6 feet daw to. Lawak. Yun oh. Yan, may pambata. Tapos ito yung pang matanda, lawak mga sadik. Tapos magkakaroon ng mga cottages doon, may mga rooms.
Ang laki na ng pinagbago ng paglitaw. Wow. Parang tingin ko mas maganda ngayon kasi kagagaling lang ng ulan last day. So, ang lakas ng agos ng tubig. Hello po. <laughs> Disturbing pagtulog. Oo nga eh, day off eh. Wrong time nga no, ma-occupied ng mga tao dun.
Malamig na malamig.
Ay, salamat ah. Shout out sa inyo. Thank you. <laughs> So, 1 o'clock na ng hapon mga sadik. Pumunta lang kami rito para kumain. Boss, kain. Okay. Kain lang tayo. Tapos, ligo tayo. Tapos, sibat na tayo. So, ayun na nga mga sadik, kahit medyo malabo yung tubig doon, kasi nga umulan, pero may alternative sila na mas gumanda pa lalo yung place gawa nga ng mas lumakas yung agos dito ng tubig. Kaya sa mga pupunta na kahit na katatapos na ng ulan, huwag kayong mamroblema kasi sa mismong gilid ng pool, eto, makikita nyo mas gumanda yung kanilang running water. Yan, mas lumakas yung agos, ang sarap magpamasahe sa likod. At the same time, ang ganda mag-picture-picture dito mga sadik. So andun yung mga ano natin, mga followers natin, mga sadik. Taga Marikina at saka taga Cavite. Yan, mga solid yan. So what's up mga sadik? May mga bagong followers tayo na matagal na nanonood sa atin. From Cavite, dumayo pa sa...
Imus.
From Imus, Cavite. Yan, sila Sir Davey, tsaka si Glenda.
Yes. Ma'am Glenda.
Si Ma'am Glenda, yan.
Lagi namin pinapanood si Paring Tom.
Uy, salamat po. <laughs>
<laughs> Lahat ng gala namin, sinusundan lang namin siya.
Thank you. So from Marikina City, yung mga followers natin, si Sir Elmer tsaka si Sir Elmer and Taniel at yung anak niya. So follow, mga bagong followers natin yan. From Marikina City, mga sadik. Boss, salamat. <laughs> Ingat kayo, boss, ha. Boss, basa na kami. Salamat.
Sir, pahinga din ako, sticker.
Boss. Boss, thank you, ah. Next time po ulit. Salamat, boss. Thank you.
Damn. Yeah.